Tulog na ka?
Kapoy akong lawas.
Nakoy Santon Herbal Oil diri. Pwede imasahe ti ka? Asa man kapoy nimo?
Ayun na. Nakapahilot ako dito sa kung kuan. Dito sa kong kauban niya sa Christine.
Ah. May,
Sa man.
Ana-ana ta, May.
Billy, kapoy akong lawas. Stress kay akong adlaw. Pwede ba? Ako sa gana karon. Nautan kong pills karon. O nang dili pwede nga. Lato-latoon ko nimo kay basig mabuntis ko. Gamay pa natong kinamanghuran.
May, sige na, May ba?
Dili lagi ko ano mamugos man ka. Kani mo ka. Kano mamugos man ka, Billy? Wa ko ganahi.
Gahi kay May. Nagtanaw mo gugugkuan ganina, lato-lato ganina. Yan, nahurot ba ng data? Bitin kay ko, ilagod kay lamin kay labing cellphone.
Da. Pag manihog imuha din na. Wa ko sa gana lagi. Ay, sige pamugos.
Sige na gud, May.
Ayaw lagi.
Kay ngano man, dili ka magpaana kay tungod kay nay ni ana-ana nimo?
Kabastos gyud mo ba Billy uy.
Tilan, kabalo na ko nimo. Nay nag-ana siguro nimo mo nagdili ka paana. Kay ngano man, gilud lang kanako, May.
Sige, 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 oh, sige. Humuin ako din na.
Naara mo din na di ay. Sakit ko be.
Ha?
Helicopter ba? Helicopter.
Wala gi kong saganas. Kung gusto ka mula to lahat na nako, sige. Ikaw maniho diha. Pukawar ko gumana na ka.
Oh.
Kasabot ka?
May.
Pamugos man ka. O sige, Maniho din na.
Oh, sige. Di be, isuod ako diretso ni be.
I love, I like,
Mantag di ka ganahan-ganahan na jud ka. Ani, paspasan ako ni manghapnot na ang manghapnot na.
Billy, Billy, Billy. Ah! Bahala ka diya, dili na ako ipiton sa sulod kay para di ka ganahan. Humana na ka?
May, Ipita pod ba?
Unsa?
Grabe po ka, oy.
Bahala ka din na. Yung nambito, takagwa ko sa gana.
Dili ka, dili na ko ni sa pikas bangag na ko ni pasudi. Ano, mugawas na ang munggos, kumugawas na ang munggos. Niya.
Mag, Billy! Ag, sakit, uy!
Ha?
Gisunod!
Ha?
Ano gisunod ba na mo diretso? Wa man mo tangin ni mag-lotion.
Gawas lagi peanut butter.
What you kay ayaw, tawa na ka.
Eh, duhagan to ni peanut butter, be. Ano ah?
Billy, Billy!
Da, sakto na ni. Murag usa ka baso na ni peanut butter.
Sige na, ayun undangi. Ayun na undangi.
Ganahan man ay kaglikod. Eh, may talikoron, be. Ano?
Muli, mutalikod na ko.
Ganahan di ka ni. Mo ka nagsulti, ganahan di ka ni.
Alangan gisugda naman nimo.
Para di ka mga bit, lubihon ni. Oh.